Maligayang araw sa lahat. Ito si Sonia Carpio ng Kodao Productions. Karangalan ko pong makaugnayan sa podcast na ito ang hinahangaan ng nakararami, kinikilalang NDFP Chief Political Consultant, Professor Jose Maria Sison o Professor Joma. Maligayang araw, Professor Joma. Masiglang pagbati din po sa inyong pamilya at mga kasama. Unang tanong po natin, Professor Joma. Nais pong malaman ng publiko ang inyong pahayag tungkol sa katatapos na pagdinig o hearing sa Kongreso kaugnay ng tinatawag na Mamasapano incident.
Lalong lumiliwanag na si Aquino ang nag-utos na isagawa ang Oplan Exodus at siya rin ang nag-authorize sa suspendidong Heneral na Purisima bilang kasama niya sa pagmando kay Napeñas at inako nilang dalawa ang koordinasyon sa loob ng PNP at sa AFP. Nagtaksil si Aquino sa mga pinaslang na 44 na police commando dahil hindi siya kumilos para iligtas ang mga ito magmula ng 7 a.m. hanggang 12 noon kung kailan naipit at napalaban ang SAF 44 hanggang naubos. Tamang sabi ni Napeñas na si Aquino at Purisima ang dahilan ng kawalan ng saklolo at pagkamatay ng SAF 44. Tama rin ang pagtutuon ni Congressman Neri Colmenares sa katotohanan na hindi kumilos ang Commander-in-Chief para iligtas ang mga pinaslang.
Ikalawang tanong po natin, Professor Joma. Palagay ko po nabasa niyo na yung 20 tanong na inihanda ng Makabayan Representatives o Makabayan Bloc para sa congressional hearing. Bakit po kaya hindi sinang-ayunan ng nakararaming kongresista na ipadala man lang sa Malacanang ang mga tanong para mabasa ni Presidente Noynoy Aquino at bahala na siya kung sasagutin niya ang mga ito o hindi?
Binasa ko ng masinop ang 20 tanong. Tamang panimulang tanong kung bakit inauthorize ni Aquino si Purisima na mag-command kay Napeñas. Tamang tanong kung bakit si Aquino ay walang ginawa para pakilusin ang army at iligtas ang mga kawawang pulis komando? Tamang tanong kung bakit hindi nag-utos si Aquino ng flyover sa Maysan. Tamang tanong tungkol sa pag-utos ng US kay Aquino. Ang mga kongresista na nagharang sa 20 tanong ay naglantad sa sarili bilang mga utusan at kasabwat ni Aquino sa katiwalian. Alam naman ng sambayanan na mga 90% ng lower house ay mga garapal na magnanakaw sa pork barrel.
Sa ikatlong tanong po natin, Professor Joma, ano po kaya ang mga dahilan o nagtutulak kay Presidente Noynoy na iwasan sagutin ang mga pagtatanong hinggil sa kanyang responsibilidad sa Oplan Exodus? Magkakaroon po ba kaya ng magandang bunga itong Congress hearing na ito kahit wala po ang Pangulo?
Ayaw ni Aquino na sagutin ang 20 tanong dahil lalong malalantad ang kriminal na pananagutan niya sa pagpaslang sa mga police commando ng SAF, gayon din sa kanyang pagsisinungaling sa bayan. Ayaw din ni Aquino na lalong malantad ang pag-utos ng US sa kanya. Mahirap sabihin na makakagawa ng final report ang lower house para ilantad ang buong katotohanan at pananagutin si Aquino dahil mayorya sa lower house ang mga kasabwat ni Aquino sa pangungurakot, mas malamang whitewash o yellow wash ang mangyayari.
Ito naman yung ating ikaapat na tanong. Sa panahon po ng mga pagtatanong tungkol sa dapat sana ay pagtutulungan ng Philippine National Police, Special Action Force at ng Armed Forces of the Philippines o AFP para mailigtas sana yung SAF 44 noon. Meron pong ilang magkakaibang paliwanag na maaaring mauwi sa matinding hindi pagkakaunawaan kung ito po ay isa sa walang bahala lamang. Ano po ang inyong pagtingin sa bagay nito?
Maliwanag naman na si Aquino ang may kasalanan dahil sa stand-down order niya. May utos siyang huwag saklolohan ng SAF 44 para iwasan daw ang labanan ng Army at MILF. Isa pa, nabuisit si Aquino sa SAF dahil nakatakas si Usman. Naging dahilan na ito para maging mababaw ang pansin ni Aquino sa mga update at hindi na niya sapol ang kalagayan na mauubos na yung SAF 44.
Professor Joma, ito naman po yung ikalimang tanong natin. Ano po ang inyong masasabi sa partisipasyon ng Magdalo Party List sa Congress hearing ng Mamasapano?
Malamang na susundin nila ang pagsipsip kay Aquino tulad ng ginagawa ni Trillanes sa Senado at sa press releases niya. Itatambak nila kay Napeñas at SAF ang sisi sa pagkapaslang ng mga kapwa nilang SAF.
Atin pong ika-anim na tanong, Professor Joma, ano po ang inyong opinyon sa kahinatnan ng suspendidong si General Alan Purisima at dating Special Action Force Commander Napeñas kaugnay ng investigasyon sa bigong Oplan Exodus?
Baka sa katapusan, sina Purisima at Napeñas at SAF lang ang babatikusin ng final report ng lower house. Posible rin sina Peñas lamang ang tatambakan ng sisi dahil sa kung pananagutin nila si Purisima, magiging tampok din ang katotohanan na si Aquino ang may pinakamabigat na kasalanan.
Mga mahal naming kababayan, hanggang dito po muna ang ating podcast ngayon. Inaasahan po namin na siyahan kayo sa pakikinig kay Professor Jose Maria Sison, ang kinikilalang National Democratic Front of the Philippines Chief Political Consultant. Magiliw na Bayang Pilipino, ito naman si Sonia Sapio sa ngalan ng Kodao Productions. Mahalin po natin ang ating pamilya.